Binisita ko si Lola Feli sa kanilang bahay sa Navotas City.
Ito po yung uh, Certificate of Death ni Marcelino.
Ang talambuhay ni Marcelino, mula birth hanggang death certificate, nakasilid sa isang plastic envelope.
Oh, yan bata pa lang siya. Wala siya kasing, hindi siya mahilig sa litrato, buti nga nakuha na ng kapatid niya yan eh.
Parang namumukhaan ko nga po itong litratong ito eh. Parang ito yung lumabas siya sa T V.
Oo, yun nga yun po.
Ito na yun, ano?
Opo. Yung ini-interview sila na nagluluto sila, namumulot sila ng bigas sa Agora.
Oo, ini-interview. Mm-mm. Mm-mm.
Siya, siya yun.
Mas marami pa po siyang litrato nung patay na siya.
Kaya nga eh.
Mas... Paano niyo po ilalarawan si Marcelino?
Mapagbigay din yung bata na yun, hindi maramot. Makakapagbigay siya sa mga kapatid niya, baon-baon, gano'n.
Ang kanyang ama at ina parehong nakulong dahil sa kasong droga. Pero isang bagay ang patuloy na bumabagabag sa isip ni Lola Feli. Hanggang ngayon, hindi raw nila alam kung sino ang pumatay kay Marcelino at ano ang motibo sa likod nito.
Anong sabi ng mga investigador? Ano ang kanilang hinala? Bakit daw pinatay itong si Marcelino?
Wala namang sinasabi sa akin gano'n. Kasi hindi nila kami iniintindi.
Umaasa siya na sa pagbubukas ng libingan ni Marcelino, sisilip din ang liwanag tungkol sa totoong nangyari sa kanya.
Yeah, stable.
Mula sa sementeryo, dinala ang mga labi ni Marcelino sa University of the Philippines, Manila. Tinanggap ito ng forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun, isang dalubhasa sa pagsusuri sa patay.
So I was given a copy of the death certificate and very little information. Like, ang cause of death daw, traumatic injury head, multiple stab wounds, sinaksak, neck, trunk, extremities. And this is supposedly a case autopsied by P N P.
Magsisimula na ang kanyang investigasyon.
Ang dami ko pang tanong sa malagim na sinapit ni Marcelino. Baka may maikwento sa akin ang dalawang kaibigan ng binatilyo na kasakasama niya sa pamumulot ng bigas noon. Si Justin at si J J. Matapos ang ilang araw ng paghahanap, natuntun namin si Justin. Mula noon hanggang ngayon, hindi raw tumigil ang pakikipagsapalaran niya sa kalsada.
Walang makain kahit sa tuka dyan. Didiskarte ka lang talaga kung paano ka makakain dyan. Ayun yung natutunan ko simula bata. Kung wala kang pera, wala kang pagkain.
Hindi raw niya malilimutan ang araw na huli niyang nakita si Marcelino sa labas ng paborito nilang fast food restaurant.
Pinabantayan niya po ako ng bike. Tapos bumili lang siya. And then paglabas niya, binigyan niya ako ng pera. Tapos sinabi ko sa kanya, ingat ka dyan. Tapos sabi niya sa akin, ingat ka din dyan. Tapos tumango na rin siya. Ayun ang last namin pag-usap. Tapos kinabukasan, doon na siya inay, doon na siya namatay.
Kinabukasan na mismo. Oo.
Isang araw lang agad.
Oo.
Napakasakit po. Kasi kababata mo siya eh. Dapat sabay kayo tumanda eh. Hindi eh. Mas nauna na siya eh.
Bakit kaya siya umabot sa ganun?
Baka pinaghinalaan lang. Wala naman nag-imbestiga. Kasi mahirap lang eh.
Sinamahan ko si Justin na hanapin si J J, ang pinakabata sa magkakaibigan. Matapos ang ilang oras, nakita namin siya sa fishport kung saan siya naglalagi.
Diyan ka lang pala?
J J ba to?
Oo.
Hinala ni J J, may kinalaman sa droga ang pagkamatay ng kaibigan.
Anong usap-usapan? Bakit kaya siya pinatay?
Ano daw eh, sabi daw asset eh.
Asset ng pulis.
Napag-initan po sa market.
Hmm. Ano yung dumaan sa isip mo na hindi ba nakakatakot yun na may mangyaring ganun sa kakilala mo? Basta tinapon dun sa gilid?
Na-trauma na nga po ako dun. Dahil sa ginawa sa tropa ko eh.
Tingin mo ba mahuli pa yung gumawa nito sa kanya?
Hindi na.
Hindi?
Hindi na po mahuli.
Hindi na bago sa pandinig ang sinapit ni Marcelino.
Ibig sabihin bata.
Itinuturing itong cold case dahil hindi na umusad ang investigasyon. Pero si Doctor Fortun, susubukang hanapin ang kasagutan gamit ang siyensya.
Doc, bakit mahalaga ang forensics?
Uh, forensic science is after the truth, katotohanan. Ano ba talaga nangyari? And that usually is the question. Most of the time, may buhay, may patay. So you have the version of the living. Paano naman yung patay? And this is where science comes in.
Ito rin yung person na yun.
Siya yan, siya yun.
Okay.
Ipinakita ni Doctor Fortun sa akin ang iba pang mga kalansay na ilang linggo na niyang pinag-aaralan.
Mm.
And ay, alam ko nung nilinis nila to, ayan ang nilagari nila.
Pinaghihinalaan nilang mga biktima ito ng tinatawag na extrajudicial killings o E J Ks.
One, number three, may fracture.
O yung mga nasawi sa gitna ng questionableng police operations o sa kamay ng mga vigilante.
So, consistent. Dun sa x-ray, dun sa picture.
Umaasa siyang may matututuhan pa tungkol sa kanilang marahas na pagkamatay.
Sino po itong, uh, o kaninong bangkay po ito? Kaninong remains po ito?
Ito yung may picture na nakunan na sabog yung bibig.
Mm-hmm.
Okay? And then lumabas sa x-ray, mukha ngang binaril siya kasi basag yung kanyang mukha dito.
Mm-hmm.
Pero ang question is, ba't yung death certificate hindi minention to?
Yung sa bibig.
Ano yan? Tinago? Is this an exit wound also?
Puna ni Doctor Fortun, madalas kulang-kulang ang impormasyon at dokumento tungkol sa mga biktima.
Uh, I don't know if...
Kaya hindi raw malinaw kung ano ang totoong nangyari sa kanila.
Okay, this is an autopsy cut. But this is a wrong cut. Kasi masyadong maliit.
Oh.
The purpose of opening the head is to take the brain out.
Mm-mm.
You cannot take the brain out in one piece kung ganyan lang kaliit. Ang totoong cut ng pathologist ay paganyan, mas maluwag dito.
But kung hindi nila makukuha yung brain this way, why make the cut anyway?
Ah, di ba? Minsan nakikita ko ang tawag ko doon autopsy lip.
Oh.
Kunyari lang. Kunyari ino-autopsy.
Ano tawag niyo? Autopsy lip?
Ah.
<laughs> Ibig sabihin, hindi thorough yung investigation.
Kunyari lang. No, no.
Ayon kay Doctor Fortun, sa ibang kaso ng E J K, wala pang autopsy na isinagawa sa yumao. Sa ilalim daw kasi ng ating batas, hindi obligado ang mga otoridad na magsagawa nito.
That's what I want. Where is the autopsy report?
Mm.
Because that would help. That would help. I rarely have it. And if you do have it, it's not that informative because it's so short. Mm. One page lang.
Mm, mm, mm,
Walang laman.
Pero kahit mga buto na lang ang kanyang tinitignan, may matutuklasan pa raw sa mga ito.
Fresh is best.
mm.
Okay? Unembalmed. Fresh. Um, tapos pati yung suot.
Mm. Pero, in these cases na buto na lang yung available for you, useful pa rin ba ito?
Pero,
Marami ka pa rin natututunan about... Uh, mm-mm.
oh, definitely, yes. Kasi pag binaril ka, tumama yan sa buto, then you're still going to see the damage.
Mm-mm. Mm-mm.
That's it. You work with what you've got. Make the best of it.
Marami ba kayo nakikitang inconsistencies between yung mga documentation and especially sa E J K, you know, inconsistent yung remains doon sa nakalagay doon sa document?
Definitely a lot.
Mm-mm.
Kasi ang feeling ko nga yung examination, hindi naman ganun ka meticulous.
Boluntaryo lamang ang ginagawang pagsusuri ni Doctor Fortun sa labi ng mga biktima ng E J K. Mahigit isang daang mga labi at kalansay na raw ang kanyang naeksamin. Ang resulta ng mga ito, makatutulong daw sa kaanak ng mga biktima kung nais nilang magsampa ng kaso. At ngayon, tatlong bagong individual ang dumating sa kanyang laboratorio. Kabilang na ang labi ng batang si Marcelino. Ano kaya ang kanyang matutuklasan? Sa drug operations ng P N P, nanlaban ang karaniwang katwiran sa mga pagpaslang. Pero hindi maipagkakaila na may mga inosenteng nadamay lang.
Umaga noong June twenty-nine, twenty nineteen, apat na tao ang namatay sa isang anti-illegal drug operation sa Rodriguez, Rizal.
Ang tatlong taong gulang na si Micah Olpina ang itinuturing na pinakabatang biktima ng war on drugs. Napatay siya sa gitna ng umano'y buy-bust operation noong June twenty-nine, twenty nineteen.
Sinundan ng programang Reporter's Notebook ang kaso noon.
Bakas pa rin ang dugo sa iba't ibang bahagi ng kanilang bahay, mula sa una hanggang sa ikalawang palapag, pati na sa tinutulugan nilang kama.
Target daw ng operasyon ng ama ni Micah na si Renato Ulpina alias Cato at houseboy nilang si Enrique Cahilig.
Sa aming uh, intelligence gathering ay siya ay membro ng Raga Group na gun for hire at sila ang ano, nagpupush ng illegal na droga.
Batay sa spot report ng insidente, sa gitna daw ng buy-bust, nakatunog ang mga target na pulis ang kanilang katransaksyon. Dito na raw nagkaroon ng putukan. Patay si Cato, Cahilig, at ang isang pulis. Pero ang masaklap, namatay din ang batang si Micah na ginawa umanong panangga o human shield ng kanyang ama. Makalipas ang limang taon, nakausap ko ang naulilang ina ni Micah. Mariin pa rin niyang pinabubulaanan ang kwento ng mga pulis tungkol sa nangyari. Unang-una, puwersahan daw na pinasok ang kanilang bahay kahit walang ipinakitang warrant ang mga operatiba.
Ang basa ko po sa report, ang sabi nila buy-bust operation.
Bypass daw po. Sabi ko nga, kung totoong bypass po yun, kung may drugs po talaga sa amin, kung bypass po yun, yung partner ko naka-boxer short lang. Ikaw po ba makikipag-abutan ka ng naka-boxer short? Wala pong katotohanan yun.
Pero ang hindi niya matanggap sa salaysay ng P N P, ang paratang na ginawang human shield ng kanyang asawa, si Micah.
Ako ang nandun, ako ang papatunay na hindi ginawang human shield yung anak ko. Sino ba naman yung tatay na gagawin sa anak yun?
Tingin niyo po ba sinadyang barilin si Micah?
Hindi ko po masasabi. Siguro dahil kagustuhan na lang din nilang ano, mata, ma, ano yung mission nila sa partner ko. Bahala na.
Nagsagawa ang Commission on Human Rights o C H R ng sarili nilang pagsusuri sa crime scene noon. Isinama nila si Doctor Fortun.
And there are some things na nakikita mo pa. For example, forcible entry. Kung pinilit na pinasok, would that be consistent with the stories, the allegations?
Nagkaroon ng pagkakataon si Doctor Fortun na magsagawa ng autopsy sa labi ni Myka. Kumpara sa report ng P N P, mas detalyado ang ginawang pagsusuri ni Fortun. Batay raw sa kanyang nakita, malaki ang posibilidad na nag-indiscriminate firing o basta na lang nagpaulan ng bala ang mga pulis habang nasa bubong ang mag-ama. Kaya tinamaan ang bata.
Meron akong nakitang tama niya sa paa. Left foot. Uh, medyo unusual yon. Paano siyang nabaril sa paa? Sabi, yung mga pulis daw, nung narinig yata na kumakalampag sa bubong, nagpaputok. Panic firing. The same way that they just fired wildly at the ceiling, at the roof.
Nagsampa ng patong-patong na kaso sa ombudsman ang nanay ni Myka laban sa mahigit tatlumpung pulis. Sinampahan naman ng P N P ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang pulis na nakabaril daw kay Myka. Pero parehong na-dismiss ang mga ito. Ayon sa ombudsman, na-dismiss ang administrative complaint laban sa mga sangkot na pulis dahil iniimbestigahan na ito ng P N P noon. Pagdating naman sa na-dismiss na kasong obstruction of justice, sa P N P at D I L G daw dapat magreklamo at umapela ang nanay ni Myka.
Pareho lang siya halos na saan tinamaan. Pero tingnan mo naman yung level ng detalye sa isang totoong autopsy report na nanggaling kay Doctor Fortun.
Si Attorney Maria Cristina Conti ang isa sa mga abogadong tumulong sa pamilya ni Myka na magsampa ng kaso sa ombudsman. Paliwanag niya na dismiss ang kaso doon dahil mahirap baliin ang opisyal na salaysay ng mga pulis sa ganitong mga kaso.
Sa dinami-dami ng mga cases, especially during the killings, no, itong E J case, ano yung nagiging basis para malaman kung ano talaga yung nangyari?
Well, una sa lahat, dahil may tinatawag na presumption of regularity of duty, kung ano ang ginawa ng pulis, yun ay naaayon sa batas. At kung ano yung investigasyon na ginawa ng SOCO ay maayos at regular.
Ano yung problema sa ganong setup?
Hindi totoo yung kwento ng pulis. Uh, at malalaman mo yan dun sa sinasabi ng mga kapitbahay, sinasabi nung nasa bahay mismo.
Sa mga pagkakataong hindi tugma ang sinasabi ng mga pulis at ibang testigo, kailangan ng konkretong batayan para malaman ang totoong nangyari. Pero hindi raw madaling makuha ang ganitong ebidensya.
Pulis lang talaga ang, kumbaga, pwedeng mag-imbestiga. Eh kung hindi ikaw, kung hindi kami ah, ang nauna sa crime scene, which is almost never. Ah, kung wala kang sariling litrato nung crime scene, wala kang access doon sa crime scene, walang puwang talaga.
Eh paano ngayon kung ang nagtitake ng object evidence ay yung mga tao na akusado?
Ay, y- yun na nga ang pinaka-problema namin.
Para kay Doctor Fortun, ang mga kaso gaya ng kay Myka ang patunay na may kahinaan sa forensic investigation ang mga otoridad.
Definitely not up to standards. That's, that's the problem. And I am very objective about what I find. I just report what I see and I fully document. Yun yung kulang sa kanila, they don't document. Ang kanilang report, napakaigsi, walang laman. So I end up with my findings criticizing them, and they don't like that.
Pero para sa P N P, hindi nahuhuli ang bansa pagdating sa forensic investigation.
Sa tingin niyo po ba, ka-level na natin yung mga kapitbahay natin?
I should say so. I should say so.